Nahirapan ako maglakad. Baka mahulog ako sa ano. Hello, Carabao. How are you? Ay! <laughs> Hoy, tingin sa video. <laughs> Ang layo eh. Yan, oh. Mas malapit. Kawawa naman ang aking kapatid. Umiiyak. The Carabao. Yan ang kalabaw. Galit sa akin. Hello, kalabaw. Yay! <laughs> Ayan si Michelle, ang lasinggera kong pinsan. Bow. <laughs> Aray! Ito ang nilalakad ko. Look, take a look. Aray! Taragis. Okay, mauna ka na. At naano ko pa ang aking daanan. Aray ko. Hello! Here I am. Naglalakad. Ayan. Meron nagsiswimming. Tapos, eto, teka lang, nahirapan ako maglakad, promise. Wait. Teka, bato, grabe. Full of stones. <laughs> Tagay muna tayo. Tagay. Inom. Ito may nail art.
Dami sa baybay.
Ito na. Meron doon bangka.
Dami,
Yan ang ate ko. Si Totoy na umiiyak dahil hindi pinaswimming.
Una nila tining.
May kausap.
Oo, sige.
Ayan, si Wendy.
Sa may gitambayan na to ba? Ngari agi sa may lapaking payag.
Ayan. Ayan.
Di ba magi motor dire?
Ayan.
Ha? Diyan na nila chari agi.
Grabe na itong beach natin. Hindi man lang binigyan ng pagkakataon magkaroon ng buhangin.
Kung ano sa balay nila yung Arnel dati tapos dire sa may
Puro talaga bato.
Ayan na sila.
basak, basak ng paking.
Cheryl, si Mama, at si Ante.
Dili, wala may ngadto kay may nangatog ngadto. Sige.
Nakailang minutes na kaya ako?
Bye na.
Ah, 3. 3 minutes. My mommy. Ang dalawang magkapatid. <laughs> Pa-smile-smile pa ang isa. <laughs> Video ito, mother. Okay, tapos na.
Hello, Gary. How are you?
Papindot. Nyek. Papindot. <laughs> Yan, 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 yan.